Yan. Dumidede na guys, dumidede na. Oh, grabe oh. Oh. Grabe sipsip nito. Oh. Sige, banat. Yan po ang nakonsumo natin na Madre de Agua combined with darak sa mais. So biruin nyo guys, kung wala po itong halaman na to, ay talaga rin namang napakagastos at hindi tayo makakasurvive talaga. Yan. So as usual, ang ating pakain, darak sa mais, Madre de Agua mula sa Satasin. Guys, oh. Grabe yung gatas ni Basha, guys, oh. Natulo, oh. Natulo yung gatas. Napakalakas ng gatas ni Basha. Oh, yan, oh. Oh, gatas yan, guys, oh. Natulo, oh. Ay, parang kambing eh, oh. <laughs> Ay, grabe yung gatas mo. Sige, hugasan na natin yung kulungan mo. Yan. Hugas mo natin yung kulungan para pasipsip na natin yan sa mga anak mo at napakarami. Grabe yung gatas. Yan. Hindi siya masyadong messy, hindi katulad ni ano. Si Trisha talaga, grabe. Tumutulo yung gatas, oh.
Lakas.
Lakas kasi kumain ng ano niyan, guys. Ang lakas niya kumain ng Madre de Agua. Yun ang pinakamatakaw.
Ano pang ano yung lactating din yun?
Oh, pampagatas kasi yung Madre de Agua. Ayan. Ayan siya nga pala guys. So ito pong isang patunay na ang Madre de Agua po ay wala pong masamang epekto sa buntis na baboy. Kasi marami rin po nagtatanong sa akin na Kung po pwede daw bang Madre de Agua sa buntis kasi may mga iba pong nagsasabi na masama daw po ang Madre de Agua sa mga buntis na baboy, makukunan daw. Pero ito, nakita niyo naman dalawang baboy, si Trisha at si Basha. At ito, nakita niyo yung gatas eh, tumutulo, napakalakas ng gatas. So, wala po masamang epekto ang Madre de Agua sa buntis na baboy. Ito po, isa pong patunay guys na wala pong toxic effect ang Madre de Agua. Maaari pong kasi ang ipil-ipil po, yun po ang meron toxic effect sa mga baboy. Kasi meron po siyang toxic amino acid, yung ipil-ipil leaves. Pero ang Madre de Agua po ay wala. So baka napagpapalit lang po nila, na misunderstood na akala nila pati yung Madre de Agua ay masama po sa baboy. So ito, pinapakita ko po sa inyo guys ha. Doon po sa mga nakasubaybay sa akin, ang alam niyo naman po ang pakain ko ay 50% Madre de Agua, 50% darak sa mais. Ano yan, sa simula't simula, yun na po kinakain nila. Pero and yet, ito po, maganda pong resulta ng kanilang panganganak at pagbubuntis. Very good talaga. Very good. Kaya halo na natin anak mo. Itong kulungan niya eh maganda ang ano eh. Maganda ang klebe na itong kulungan niya kaya ano, agos ang tubig palabas talaga. Maganda ang pagkakasemento. Hindi natin siya babasahin guys ha. Take note, bawal pong basahin ang bagong panganak na baboy, baka mabinat. So yun lamang pong ano, sahig ang ating hinuhugasan dito. Hindi po kasama yung baboy ha. Kasi ano, madugo, ang daming dugo. Ayan. Kasi ito, patuloy lang natin konti, tapos sasama ko na yung anak mo ha. Very good talaga. Nakita nyo guys kung gaano kabait si Basha oh. Kung yung ibang inahin yan eh ano, hindi mo magaganyan yan. Oh, napakabait. Yan. Oh, ito ipatutuyuin lang natin and then ilalagay natin yung kanyang mga anak.
So yun ha.
Yun na.
Pwede na, sige. Sige, okay lang yan. Ayan guys. Ayan, pwede na yan. Sama natin. Kasama na natin. Ito na.
Yan. Bye!
Ngayon, magpakitang gilas ka. Ipakita mo sa akin gaano ka rin kagaling mag-alaga. Si Trisha kasi magaling mag-alaga. Dapat ikaw din.
Ah.
Ito yung mga anak mo. Ah, ang ganda tignan guys. Oh, lahat may medyas. Oh.
Ang cute, no?
Lahat ay may medyas.
Hindi, itong isa wala.
Ha?
Itong ito wala.
Ay, oo, yung isa.
Yan lang siya.
Yan. Sige. Pakita mo sa akin gaano kagaling. No. Yan guys, kagaganda.
Itong ganda nitong haba, oh.
Oo.
Ay. Oh, yun, oh, itong haba, oh.
Ayan, oh. Ganda, oh.
Tsaka yun.
Yan guys, oh, ang ganda, oh. Ito, ang ganda rin to. Ayan, oh.
Yan ang haba.
Ayan. Ayan, ang ganda rin yan. Yung mga medyas. Maganda yung mga, ano, may mga medyas. Oh, yun. Nagliliwalo na yung isa.
Yun yung isa.
Oo. Ayan, so tignan natin kung gaano kagaling si Basha. Ito, hindi natin iiwan to. Ngayon po, ano, alas 2 na, no?
Oo, mag-aalas na.
Alas 2 na, wala pa kami tanghalian.
Wala pa tulog.
Wala pa tulog.
<laughs>
Mamaya, tirik ang mata namin nito. <laughs> Joke lang. <laughs>
May tulog na tulog.
Yan, so kailangan makita ko muna na nakahiga si Basha at nagpapadede bago namin siya iwanan. Sasaglit lang kami kakain, tapos babalik din kami dito mamaya. Pero kailangan nakahiga si Basha bago namin iwanan.
Diyan na tayo kumain.
Ah, dyan na lang.
Oo.
Bili na lang ulam.
Oo. Para mabantayan.
Kapal pa rin ng ano, laki pa rin ng tiyan ni Basyo.
Kaya nga eh. Akala ko pa naman mabe-break yung record.
Oh, magaling din guys, oh.
Yung isa binaano niya rito eh. Matsoy. Oh, ayun na, ayun na.
Yan.
Ninubugaw niya pa pag pinatay eh.
Oo. Ano nila talaga? Magaling talaga mag-alaga sila.
Hindi na siya, oh.
Yan guys, oh, napakalaki kasi niya, no? Pag nadagan na niya, eh, sigurado. Pero yung ganyang kalalakas naman, malakas na umiyak yan eh. So, nasa kagalingan na lang ng inahin talaga. Kung talagang mabilis ang kanyang reaksyon, kahit madaganan niya, tatayo na makagad yan. At si Kanor, ayun, oh, Kanor!
Ano? Parang daga eh.
Pero parang mas, ayan. Ayan, ayan, nakakatakot. Ah, nakakatakot. Ayan mo lang siya. Ayan mo. Bigay mo kasi. <laughs> Katingin, sabi niya, alam ko ginagawa ko.
Sorry, nakaipit yung dalawa eh. Sorry.
<laughs>
Alis na.
Ayan, nagulat yung partner ko. Ayan. Maipit to, maipit. Ayan, ano kayo? Ano kayong dalawa? Sige na. Ayan. Yun. Oo. Laglag ka pa. Ayan na. Dede na, dede. Ayan na, ayan na. 2. <laughs> Ayan na. Nakahiga na. 2, 4, 6, 8. Ayan. Dede na kayo, dede. Dede na. Ang lakas ng gatas ng nanay nyo. Ayan, hayaan natin sila guys. Ayan, huwag natin pakialaman. Para matutunan nila mga bagay-bagay. <laughs> Tayo naman ay nagmamasid lang para siguraduhin natin na walang madadaganan at walang matitegi bells. The rest is sa kanila na. Bahala na sila dyan. Ayan. At ito ang isa ay bumibirada na. Bumibirada na o ayan. Ayan natin hanapin nila.
Naiinip ako. <laughs> Naiinip ako guys, naiinip ako. Papakilaman ko na. <laughs> Papakilaman ko na. Dito kayo. Dito kayo. Dito kayo. Mukha yan eh ha. Hindi dede yan. Ayan. Sige. Yung isa eh, may sarili mundo ron. Oh. Ayan. Oh, dede na rito. Halika dito. Dali. Ang ganda ng isa na yun, oh. Ang ganda guys, oh. Oh, di ba? Medyas, may medyas, oh. Ang gaganda ng may medyas. Ito, maganda rin. Yan. Dumidede na guys, dumidede na. Oh, grabe, oh. Oh. Grabe sip-sip nito, oh. Sige, banat. Ayun, oh. Nakadali na rin itong isa. Nakadali na rin, oh. Oh, grabe, oh. Lakas ng gatas niya, eh. Hindi kaya mabulunan itong mga to. Colostrum yan, guys. Colostrum. Yan ang pinaka-importanteng masipsip nila, yung colostrum. Oh, ayan. Ayos. Okay, so alright. Ah, lalakas ng dumede, oh. Lakas kasi ng gatas, eh. Grabe. Oh. Oh, dumedede na. Oh, okay naman. Ayan, guys. Thank you, Lord. Thank you po. Another blessing. 8 healthy piglets. Ayan. Another blessing. Maraming maraming salamat po. Okay na rin to kahit hindi mo na break ang record ni Trisha. Si Trisha ang winner, pero okay na. Winner ka pa rin para sa akin. Yeah, winner pa rin para sa akin yung si Basha. 8, hindi na masama. Unang anakan, di ba? Unang anakan, 8. And si Trisha ay siyam, di ba? Okay, so alright. Ayan, so ito iiwanan muna natin guys at kami po'y didiskarte muna ng aming pananghalian. Ayan, so mamaya ulit, tutuloy natin. I-check upin natin sila after namin kumain.
Meme na. <laughs> Meme na. <laughs> Meme na mga biik ko.
Ito isa, oh.
Ay. Ano gawa mo dyan?
Ginawa ko na lang nanay.
Mainit, mainit yung nanay niya eh. Na giniginaw siguro. Meme na.
Grabe yung isa mo, nakasalpak sa solo.
Meme na. <laughs> Meme. <laughs> Meme na, biik ko. Sarap ng mga tulog niyo. Meme na. <laughs> Ay, tumili sa busog siguro. Ayan.
Ito kawawa naman sila bumili.
Ha?
Yan pa yata yung mahina.
Hindi, yung ano, may medyas siya. Ayan. Tutulog na lang ng ganyan yun.
Hindi ako doon, okay na.
Bago tayo magtapos, ito bilangin muna natin yung anak ni Trisha. Si Trisha nga po ay merong 9 na biik. So ito po ay pinanganak noong February 5 ng gabi. Ayan. So bilangin natin yung babae kasi hindi na masyado nabilang yung babae nung pinanganak. 1. Okay. Alin ko? 2. Lalaki ba? Lalaki. Lalaki. Tatlo. Apat. Lima. Ayan, 5. So, ito guys, 5 babae, 4 na lalaki, yung kay Trisha. Ayan, so doon tayo kila ano, kay Basha. Ayan, tama-tama, dumidede.
Dahan-dahan lang tayo. Ayan o. Uy, ba't di ka dumidede? Dito ka. Yan. So, ito kanina, nabilang natin ito, no? Diba? One. Oh, tago ka pa. Tago ka pa. Okay. Two. Yan, dalawang babae talaga guys. Dalawang babae at anim na lalaki. Yan. So, yun po ang lahat ng ating mga biik sa dalawang baboy natin, kay Basha at kay Trisha. Kay Basha at kay Trisha, bali 17 pieces lahat sila. And then, ang babae po ay 7 piraso. Ayan. And then, ang lalaki ay 10 piraso. Ayan. So, yan, thank God at may bago tayong blessing. Yan, blessing po ito. So, talagang ayos na ayos po yung ganitong bilang ng anak. Unang anakan guys ay ganyan na po kaagad karami ang kanilang mga inanak. So, napakaganda talaga. Nakita nyo, mabait, magaling mag-alaga, at ang daming mag-anak. Ayan. So, yun po. Ito nga po pala ay lima. Lima dito ay mga naka-reserve na. May naka-reserve na po agad na lima. So, doon po sa mga gusto pang magpa-reserve, yan PM lang po kayo sa Kabokal's Farmer FB page for reservation. And then, disclaimer lang po, isa lang po ang ating barako, isa lang ang kanilang tatay, si Kanor. So, kung kukuha po kayo sa akin ang gagawin yung breeders, mag-inbreeding po kayo dun guys. So, sinasabi ko na sa inyo guys na hindi po pwedeng sa akin po pareho manggagaling yung inyong gagawing breeders. So, kung kayo po ay magbe-breeding, maganda po halimbawa sa akin kayo kukuha ng gagawin yung barako and then sa iba po yung babae. Or baliktad po, sa akin po yung babae and then sa iba po galing yung barako para po iwas kayo inbreeding. Yan. So, sinasabi ko na po doon po sa mga bagong mag-aalaga ng baboy, inbreeding po, kailangan po hindi sila related. Kung kayo po ay magbi-breed ng baboy, hindi po dapat sila magkadugo para po maiwasan nyo yung inbreeding. Ayan. So, yan po. Ito po yung naging activity natin today and thank God naging successful po yung ating pagpapaanak sa ating dalawang baboy. Ayan, maraming maraming salamat po sa ating Panginoon. At ito, panibagong blessing na naman. And siguro po, nawa, kung ito po ay magiging maayos at maibebenta po natin ng maayos lahat ay magiging pangbangon na po natin. Pangbangon pa lang guys ha, pero malayo pa po ating tatakbuhin. Pero at least ay makababangon na po tayo ng dahan-dahan. Ayan.
And syempre, maraming maraming salamat po sa lahat po na tumulong sa akin noon-noon pa. Napakarami niyo pong tumulong sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. And syempre sa ating Panginoon na gumagamit siya ng mga taong tumutulong po para maka-survive po tayo hanggang ngayon. Ayan. And syempre sa mga solid kabokals, maraming maraming salamat din po sa inyong patuloy na panonood, sa mga silent viewers. Maraming maraming salamat din sa inyong patuloy na panonood. Nakakatulong din po sa akin yan yung inyong panonood at ang inyong suporta. Maraming maraming salamat po. Ayan, so hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat. So sa mga bago pa sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo and click lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. And syempre, hindi natin tatapusin ang video na ito na hindi po tayo nagpapasalamat kay Ma'am Gina OM. Hi ma'am, yan, shoutout po and maraming maraming salamat po sa inyo. And syempre, kay Sir Victor Kayanan. Sir, thank you po and ingat po kayo dyan. So hanggang dito na lang, maraming salamat. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!